Ah, okay. Sige po. Yeah.
Kanina ka pa na.
Okay.
Kanina ka pa yata nagtutulak eh.
Opo.
<laughs> May butas yata yung ano ko. Kaya hindi na makapultang naman to eh.
Hindi pa ano siya yung hose nyo. Na ano.
Naiipit.
Opo, naiipit lang po.
Yan, tutuloy na yan. Ayan na, meron na. Yun, galing. Huwag mo igalaw, huwag mo masyadong galawin. Maliliko yung... Buti nadaanan kita, ang dilim nito.
<laughs> Ano po lagyan ng C C T V.
Walang, wala pa naman kailaw-ilaw.
Okay na po to to?
Ha?
Okay na po.
Sige pa, dagdagan mo pa.
Okay na po.
Okay na. Sige, oh.
Opo, may biyahe po kayo.
Teka, tataas ko para dyan mo lumagay. Huwag mo, huwag mong tanggalin dyan. Ay, tataas ko dyan. Ay, binalik mo.
Lagyan ba yun?
<laughs>
<laughs> Likewise po.
Oh, dyan oh. Yan. Ah, makakabalik ka na, makakauwi ka na niya ng Timberland.
Tingin po.
Ano pangalan mo?
Dan po.
Ha?
Dan po.
Dan?
Dan po.
Ah. Ah, teka, teka. Medyo may halong tubig yan, no? Kasi napo.
Mm-hmm.
Pero okay lang yan. Makakaikan na rin yan. Buti may dala akong hose.
Kuya, opo, maraming maraming salamat.
Oh, <laughs> sige, makakauwi ka na niyan.
God bless, ingat po kayo.
Oh.
Salamat po bahala sa inyo.
Oh, sige, sige.
Mm.
Walang problema.
Ito reseta.
Okay lang yan.
Ito ko reseta ni Mama.
Tingnan mo, baka hindi start.
Opo.
<laughs> Sige, sige.
Thank you po. Salamat po talaga.
Dahan-dahan. Baka ikaw eh natataranta pa.
Takot po kasi ako dyan.
<laughs> Natatakot ka?
Opo, yung ano, baka ano yung truck po kasi.
Oo nga, madilim nga kasi dito.
Ang bilis.
Madilim dito. Ano oras na oh? three seventeen na oh. Ah. Very good. Sige, ingat.
Thank you po. Yeah, thank you po.
Ah, sige, sige.
So, ayan. Nadaanan ko lang siya. Naubusan daw siya ng gas, nagtutulak. Eh, alas tres na ng madaling araw eh. Buti may dala akong hose. Ayun, paakyat pa daw siya, pauwi pa daw siya ng Timberland. Eh, paakyat yun eh. Kaya yun, nabigyan natin siya siguro mga kalahating mineral. Enough na yun, makakauwi na siya. Ginamit daw ng mga pamangkin niya yung motor niya. Eh, naubusan, takot na takot dito, nang, nangangatal siya kanina. <laughs> Kanina pa siguro nagtutulak. Eh ako, pauwi na ako, pauwi na rin ako. Ayan, eh, yun kasi gano'n naman talaga eh. Kung paano kung tayo naman yung nangangailangan ng tulong, di hihingi rin tayo sa kanila. Kaya na-experience ko kasi yun na mawala ng gas. Ayan, hinto muna tayo. Na-experience ko kasi dati na mawala ng gas. Ah, hindi naman na totally nawalan, talagang alanganin. Marami kong kasama na rider pero wala kaming hose. So ngayon, nagdadala na ako ng hose para in case na ayun, nagamit na ngayon. Yun talaga yung purpose ng hose. Ay, kailangan, kaya nga lang, kailangan pala medyo mahaba ng konti kasi ayaw tumuloy ng gas. Kaya naghanap kami ng bote kasi magpantay yung motor namin. So yun lang, at least makakauwi na siya. Uh, yung nanay daw niya may sakit pa. Parang bumili lang yata siya ng gamot. Nangangatal siya kanina, parang takot na takot kasi nga yung ano niya, yung dinadaanan namin dito madilim, walang ilaw. So ayun, babay na. Alas tres na oh. Umaga. Madilim dito, madilim, ayan oh.